Bangkay ng trenta anyos na lalaki naaagnas na ng madiskubre, nakabigti ito sa kanyang tahanan sa Hermosa, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Nakabigti at masangsang na ang amoy nang madiskubre itong nakabigti sa loob ng kanyang tahanan ang isang trenta anyos na lalaki sa Purok six, Barangay Kataning, Hermosa, Bataan. Ayon sa investigasyon, nadiskubre ito alas dose trenta kahapon ng hapon na kinilalang si Benjamin Di Donaldo Junior, walang asawa. Na amoy umano ito ng mga kalapitbahay niya ang masangsang na amoy mula sa bahay nitong biktima kaya't kanilang kinatok, subalit walang sumasagot. Nang kanilang buksan ang silid, natuklasan nilang nakabitin itong biktima gamit ang isang nylon na lubid sa kanyang leg at wala ng buhay. Agad nilang ipinaalam sa mga kaanak at kapitbahay ng biktima ang nadiskubre at kalaunan ay iniulat sa himpilan ng pulisya. Batay sa resulta ng investigasyon, walang natukoy na palatandaan ng anumang foul play sa pagkamatay nito at ilang araw na din umano itong patay nang madiskubre kaya ng amoy. Tumanggi rin ang pamilya ng biktima na ipasailalim ito sa autopsy examination dahil naniniwala sila na sadya itong nagbigti sa sarili. Danny Kumilang, R H thirty-seven D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.